Bakit ang pagrereklamo ay pag-aksaya ng oras? Karaniwang karanasan ang makatagpo ng mga sitwasyon sa ating pang-araw-araw na buhay na maaaring nakakabigo sa atin o hindi nakakatugon sa ating mga inaasahan. Bagamat okay lang na ilabas at ipahayag ang ating mga alalahanin, ang labis na pagrereklamo ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa ating mental na kagalingan at makahahadlang sa ating pangkalahatang tagumpay. Narito ang ilang disbentaha ng labis na pagrereklamo at kung paano ito hadlang sa personal na paglago. Ang pagkakaroon ng negatibong pag-iisip ay maaaring magresulta sa higit na negatibo sa ating buhay. Kapag tayo ay nagreklamo ng labis, malamang na tumuon tayo sa mga negatibong aspeto ng ating buhay sa halip na subukang maghanap ng mga solusyon o pagkakataon para sa ikabubuti. Ang ganitong uri ng negatibong pag-iisip ay maaaring makaapekto, hindi lamang sa ating kalooban, kundi pati na rin sa mga tao sa ating paligid. Ang patuloy na pag-iisip sa mga problema sa halip na aktibong maghanap ng mga solusyon ay maaaring makapigil sa personal na paglago at makapinsala sa ating relasyon sa iba. Kapag tayo ay nagreklamo ng labis, maaari itong makaubos ng ating enerhiya, makapagod sa pag-iisip at emosyon. Nakakaubos ito ng ating motibasyon at pinipigilan tayong gumawa ng mga positibong aksyon tungo sa pagbabago. Ito ay isang bitag na mahirap maalpasan kung patuloy na magrereklamo. Ang pagkakaroon ng limitadong kakayahan sa paglutas ng problema ay maaaring maging isang tunay na balakid sa buhay. Kadalasan, kapag nahaharap tayo sa mga problema, may posibilidad tayong magreklamo tungkol sa mga ito nang hindi gumagawa ng anumang aksyon upang matugunan ang mga pangunahing issue. Maaaring pansamantalang maibsan ng pamamaraang ito ang ating pagkabigo, ngunit kaunti lamang ang naitutulong nito upang malutas ang mga ugat ng problemang kinakaharap natin. Sa halip, kailangan nating ilipat ang ating pagtuon mula sa pagrereklamo tungo sa aktibong paglutas ng problema. Sa paggawa nito, maaari nating buksan ang ating sarili sa paghahanap ng mga malikhaing solusyon at mga pagkakataon sa personal na paglago. Tandaan, ang patuloy na pagrereklamo ay pipigilan lamang tayo, ngunit ang maagap na paglutas ng problema ay makakatulong sa atin na sumulong.
Ang nakakalason na pagrereklamo ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa ating mga relasyon sa mga kaibigan, pamilya, at kasamahan. Lumilikha ito ng negatibong kapaligiran at nakakapagpawala ng damdamin sa mga taong nakapaligid sa atin na maaaring sumira sa relasyon. Ang mga talamak na reklamador ay madalas na nakakapagod sa halip na nakakapagpasigla. Ito ay sanhi upang iwasan ka ng mga tao at di na makipag-usap sa iyo. Ang hindi pagpasalamat sa magagandang bagay sa buhay ay maaaring makasama. Kapag tayo ay labis na nagrereklamo, hindi natin pinapansin ang mga positibong aspeto ng ating buhay. Ang negatibong focus na ito ay pumipigil sa atin na pahalagahan ang magagandang bagay sa ating paligid. Ang pagbuo ng isang saloobin ng pasasalamat ay makakatulong sa atin na tingnan ang buhay mula sa isang mas positibong pananaw. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang mas mahusay na mahawakan ang mga hamon na may pakiramdam ng pagpapahalaga, katatagan. Normal naman na ipahayag ang ating mga alalahanin at mga hinaing paminsan-minsan, ngunit ang labis na pagrereklamo ay maaaring magkaroon ng ilang negatibong kahihinatnan na humahadlang sa personal na pag-unlad at pangkalahatang kaligayahan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa masamang epekto ng pagrereklamo at aktibong pagsusumikap na hanapin ang mga solusyon, maaari tayong umalis sa siklong ito, humantong sa isang mas optimistiko at kasiyasyang buhay. Ilipat natin ang ating pagtuon mula sa pagrereklamo tungo sa paghahanap ng mga solusyon at pagtanggap ng pasasalamat sa mga pagkakataong darating. Salamat sa paglalaan ng oras upang panoorin ang video na ito. Kung nakita mong nakakatulong ito o nakakaaliw, hinihiling namin na mangyaring i-like, magkomento, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel. Napakahalaga sa amin ng iyong suporta, at nakakatulong sa amin na lumikha ng mas maraming content na ikatutuwa mo.